Kaming dalawa ni Papa, pinabayaan nila. Yung ganun. Eh ngayon, wala na akong pangbayad sa kanila. Yun, pinabayaan na kami. Please po, tulungan niyo po ako ulit.
Emosyonal ang dating komedyante na si Mura nang muling bisitahin ang Bicolano vlogger na si Virgelyn Cares dahil sa pagkakatigil ng pinapagawa niyang bahay. Matatandaan na humingi noon ng tulong si Mura matapos masunugan noong buwan ng Mayo upang sanay mapagawa ang kanilang bahay dahil sa walang natira sa nasunog na bahay at wala silang tutuluyan ng kanyang ama. Ilang mga tulong ang kanyang natanggap na kung iipunin base sa pag-uusap nila ni Virgelyn ay aabot raw sa 200,000 pesos kasama na ang halaga ng pagkakasangla niya sa kanyang lupa para mairaos sana na maipatapos ang bahay. Ngunit sa muling pagdalaw ni Virgelyn ay dito napag-alaman na hininto ang pagpapagawa ng bahay dahil sa kinapos na ito sa budget. Pagbabahagi pa ni Mura na pinabayaan na raw siya ng kanyang kapatid at ilang kamag-anak na tumutulong sa kanya noong siya ay nagpapagawa ng bahay at mayroon pang pera. Dahil sa wala na raw siyang perang pambayad ay pinabayaan na siya. Paglalahad ni Mura, "Kapatid ko, pinabayaan na ako. Ganito na yung sitwasyon ko. Kaming dalawa ni Papa, pinabayaan na. Nung may pera ako, ganun mabibilis silang kumilos. E ngayon, wala na akong pambayad sa kanila. Pinabayaan din kami." Ibinahagi rin niya ang kasalukuyan niyang kondisyon kung saan hirap na raw siyang gumalaw at wala nang nag-aalaga sa kanya. May mga pagkakataon na nadudumi na siya sa mismong salawal niya. Alam din daw niya ang ilan sa mga komento ng ilang netizens patungkol sa pinagawa niyang bahay na anya ay may kalakihan dahil sa ang kanyang kapatid raw ang nasunod sa pagpagawa nito. May ilang mga netizens rin daw ang nagsasabing umaasa na lamang siya sa mga tulong at bigay ng mga tao. Pakiusap raw niya na sana ay huwag naman itong isipin ng iba sapagkat mayroon naman siyang mga ari-arian, ngunit kanya nang naisangla. Kaya muli raw siyang humihingi ng tulong upang matapos na ang pinapagawa niyang bahay para sa kanila ng kanyang ama na hirap na rin maglakad katulad niya. Malaki raw ang pasasalamat niya sa muling pagbisita sa kanya ni Virgelyn Cares na muling nagpaabot sa kanya ng tulong. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang kasalukuyang sitwasyon na ito ni Mura. Saad ng ilan sa mga nagkomento, kahit kubo sana pwede na para yung sobrang pera ipunin sa pagtanda niya. Di kailangan ng maganda at malaking bahay, Mura. Sobrang laki ng bahay, milyon abutin yan bago matapos. Dapat simple lang na bahay para yung sobrang pera pang negosyo. Di niya man lang naisip yun, sayang lang mga natulong sa kanya. Sana mayroon pang may magagandang kalooban na tumulong kay Mura. Sana yung mga artista na nakasama niya noon na hanggang ngayon ay active pa rin. Matulungan man lang siya. Thanks, Virgelyn Cares. God blessed. Pray lang always, Mura. Who knows, may isang taong magpatapos ng iyong bahay.